Kutis yayamanin at bunso sa magkakapatid. At nang marating ko ang bukana ng lagusan patungo sa bagong buhay, nagkukulay pink iyon. At dahil doon, nakaramdam ako ng labis na pagkagutom.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Elementary pa lamang ay kilala ko na ang babae na itago na lang natin sa pangalang Angel. At isa ako sa kanyang kakilala na kung tawagin niya ay kuya. Hindi dahil magkapatid kami o ano paman. Yun ay dahil di hamak na mas may edad ako kaysa sa kanya. Magkapitbahay kami, pero medyo may kalayuan na ng konti ang pagitan ng aming mga bahay. Lima silang magkakapatid, dalawang lalaki. Pero ni isa sa mga yon ay wala akong tropa. At sabihin na lang natin na hanggang tanguan lamang pag kami ay nagpapangita o nagkakasalubong sa iisang daanan. Pero hindi ko alam na si Angel ay lalaking taliwas sa kung ano ang kanyang kasarian at pinatutunguhan ng kanyang pangangatawan sa kanyang paglaki bilang babae. Bukod sa pagiging bunso, sa kanilang lima na magkakapatid, si Angel ang pinakamaganda. At kahit pagdating sa kulay ng balat, maputi si Angel, na madalas ko pang biro pag kami ay nagkakasalubong, saan galing o saan papunta ang anak ng mayaman. Sa itsura kasi niya ay hindi mo aakalain na madalas kapos ang kanilang pamilya. Saksi ako doon dahil ang pagiging kapos nila sa buhay ang dahilan kung bakit ko nakilala ang mga magulang ni Angel. At syempre kasama na silang magkakapatid. At sa lugar kung saan parehong nakatayo ang aming mga bahay, ay ang magulang ni Angel lang naman ang unang pamilya na nagsabi sa akin ng baka naman pwede mo kaming paluwagan. At nang aking mapagbigyan, ay naulit iyon ang naulit. Nakakabayad kong minsan hanggang sa ang iba ay hinayaan ko na lang bilang tulong dahil kapos sila sa buhay. Parehong walang permanenteng trabaho ang mga magulang ni Angel. Bagay na madalas mangyari sa isang pamilyang nasa Pinas. Marami ang anak kahit ang pamumuhay ay hirap. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Wilson, thirty-eight years old, kasal, at kasalukuyang pinaghahandaan ng pagsilang ng aming magiging panganay.
Isa ako sa sampung lalaki dito sa mundong ibabaw na nangako sa sarili. Nabubuo lamang ng pamilya sa oras na para sa akin ang pera ay hindi ko na problema, at dahil doon, umalis ako sa lugar namin pansamantala dahil na rin sa hindi pagkakontento sa kung magkano ang aking sinasahod bilang manggagawang Pilipino. Sumubok ako na mag-ibang bansa at pinalad na makaalis naman kaagad. Anim na taon akong nawala sa lugar namin at dahil iba ang buhay ng nasa ibang bansa, nawalan ako ng balita sa dati kong mga kapitbahay. At sa aking pagbabalik, marami ang nagbago sa lugar. Marami ang nawala at ang bago. At sa mga kapitbahay naman, marami ang bagong muka at marami rin ang nawala. At ang ilan, ayon na rin sa aking mga kapitbahay, ay sinundo na ni kumpare na may dalang karet para isama sa kabilang buhay. At ang isa nga sa nakasorpresa sa akin ay si Angel. Dahil nang muli ko siyang makita para kumustahin ang kanilang pamilya, naka-barber's cut lang naman si Angel. Sa kalagayang may malusog na hinaharap at kulay na parabang hindi nasisikatan ng araw. At pagmumukha na kung hindi lang sa kanyang gupit, ay hindi mo iisiping lihis ang landas na kanyang tinatahak. At nasabi ko na lang na, uh, kagandang dalaga eh. Ano bang nangyari sa'yo? Na ang naging sagot sa akin ni Angel, tigilan mo ako, hindi tayo talo. Napailing na lang ako habang hindi sinasadya ay ginagaya ang huni ng butiking naglalandi. At doon ko nalaman ang nakakalungkot na balita na ang padre di pamilya nila ay nategi. Hindi nakaligtas dahil sa nagdaang pandemic. Muli kong nakasama ang pamilyang masasabi ko na para sa akin ay isang malapit na kapitbahay. At kahit hindi ako literal na tomotoma, para lang sila ay pagbigyan sa muli naming pagkikita-kita, G, kaya ayon. At umuwi akong windang ang bawat paghakbang. Hatid ni Angel na hindi sinasadya ay dama ko kung gaano kalambot ang dala niyang monay. Hindi sa pagyayabang, alam nyo ba noong ako ay high school student, tomboy, ang aking unang naging jowa, na itago na lang natin sa pangalang Jen, na siyang ikinabilib ng ilang nakakakilala sa akin at sinabing kung ang tomboy raw ay nagawa kong pasagutin, eh di mas lalo na yung babae na walang ipinaglalaban sa kung ano ang tunay na sila ng isilang. Hindi man kasing lupet ni Angel ang datingan ni Jen, pero hindi ko masasabi na gusto ko ang morena kung hindi ko naging jowa si Jen. At hindi rin sa pagyayabang, siya rin ang babae na nagparanas sa akin ng langit kahit nasa lupa.
Ang isa sa dahilan kung bakit ko nasabing high school life ang pinakamasayang parte ng pag-aaral. Para lang naman akong nagkaroon ng G F na maton <laughs> noong nag-aaral ako ng high school. Pero pag kami na lang ang magkasama, lumalabas ang kung ano, ang kasarian meron siya. At ang lahat ng iyon ay nag-flashback nang makita ko kung gaano kaganda si Angel sa muli naming pagkikita makalipas ang ilang taon. Ang tomboy na aking kapitbahay. Kilala ko ng magulang ni Angel at sa tagal ng aming pagiging magkakilala, maging ang ilang bagay tungkol sa akin alam din niya. Ugali at ilang bagay na dapat ay ako at ang aking magulang lamang ang nakakaalam. At simula nang bumalik ako galing ibang bansa, pakiramdam ko ay mas higit pa akong naging welcome sa kanilang bahay. Hindi tulad dati na kung magawi man ako doon ay panandalian lamang. At siguro ay isa na doon ang pagkakaroon ko ng trabaho ibang bansa. Maliban kay Angel na bunso sa magkakapatid, lahat ng kanyang kapatid ay meron ng asawa. At dalawa sa kapatid ni Angel na merong asawa at anak, kapisan nila sa bahay. Kaya medyo magulo at maingay dahil sa mga bata. Bagamat ganun pero masaya, siguro lalo na kung walang problema. At mula nang makaharap ko sa Angel sa mesa, nagkaroon ako ng tomboy na barkada. Madalas kong kasama sa pagpunta ng market, magmall at kung saan-saan pa. Barkada, tropa o kaibigan ang tingin ng ilang nakakakita sa amin. At siguro, buong pag-aakala na si Angel ay hindi na kaya pang baguhin sa kung ano ang nais niyang maging. Maraming pagkakataon na madalas kaming dalawa lamang ang magkausap. At sa mga pagkakataong iyon, ay dahan-dahan ko nang ibinabalik si Angel sa kung ano dapat siya at mas higit na bagay para sa kanya. May mga pagkakataon pa nga na nagagalit siya sa akin at ilang ulit ko na ring inakala na kanya na akong iiwasan dahil obviously ay ipinararamdam ko na gusto ko siya. At ayaw niya ng ganoong senaryo, kinikilabutan daw siya. <laughs> Lalo na sa mga pagkakataong gusto kong maging sweet sa kanya. At ilang beses na rin niyang sinabi sa akin na pag lagi raw akong ganon, eh hindi na niya ako papansinin. Bagay na mas lalong nagbibigay ng gigil sa akin para lalo akong magpatuloy. Doon ko kasi nakikita kung gaano siya maging babae. Alam mo yung pag nagagalit siya, eh para sa akin lalo siyang gumaganda. At ang isa sa gusto kong makita ay yung version ni Angel na mahaba ang buhok. Siguro dahil naiinip sa kanila at walang magawa, na no choice siya kundi ang ako ay pagtiyagaan bilang tropa na mali niyang ginawa. At sabi ko sa sarili ko, eh kung hindi kita makuha sa santong dasalan, eh sa santong paspasan. <laughs> Ewan ko na lang kung may masasabi pa siya.
At matapos kong mag-report sa agency ng aking kumpanya at pumirma ng bagong kontrata. At syempre ang balitang iyon ay si Angel ang unang nakaalam. At bago raw ako umalis ay kailangan ko ang magpainom. Sinabi ko na dahil wala naman akong kasama sa bahay, nataon kasi na nagbakasyon sa probinsya sina mama at papa. Magpapaluto na lang kami sa kanila. At sinabi ko na hindi ako magpapainom. Baka pagmulan pa ng gulo eh paalis na ako. Kako kung magpapainom man ako eh ako lang. At wala akong isasama. Ilang araw ang lumipas, nanlibre ako ng tanghalian at merienda sa hapon sa pamilya ni Angel. Dahil may ilang bagay pa akong dapat asikasuhin at ayokong magkaroon ng sagabal. Ang nalalabing ilang araw ko sa Pinas bago bumalik ng ibang bansa ay madalas si Angel ang aking nakakausap at nakakasama sa bahay. Apat na araw bago ang aking paglipad ay sinabi ni Angel na hindi siya papayag na hindi ako makainuman. Dumating siya sa bahay ng nag-aagaw ang dilim at liwanag na bagong ligo, preskong presko, dala ang dalawang bote ng Red Horse Beer. Kanya na raw ang inumin kaya sa akin na ang pulutan. At dahil nandun na, ako na ang dinalhan ng inumin, nakakahiya naman kung tatanggihan ko pa. Kaya naman naghanap ako ng bata na pwedeng upahan para bumili ng liempo sa market. Maganda talaga siya. At noong mga oras na iyon, aminado akong hindi ako nagtagumpay sa aking gusto na gawin siyang diretso at tinanggap na na iyon na talaga siya at tropa na lamang kami. Inihaw namin ang pulutan na aming ipinabili. Kaya naman after dinner na din kami nakapagsimula ng inuman. Dadalawa lang kami, pero kahit may alak ng mga sandaling iyon, wala akong iniisip na kabulastugan para kay Angel dahil tanggap ko na nga na iyon na talaga siya. At sa ilang taon na hindi ko siya nakita ay huli na para siya ay baguhin pa. Pero hindi para sa gabing iyon. Dahil habang lumalalim ang gabi at naiiga ang bawat bote at ang mga espiritu noon ay kapwa nasa amin ng pagkatao. Sinabi sa akin ni Angel ay ako na ang bahala sa kung ano ang aking maisip habang kami ay magkasama. Okay ka lang? Baka nabibigla ka, wika ko. At sagot ni Angel, tigilan mo nga ako. Alam kong may gusto ka sa akin at pag hindi ka pa kumilos dyan, iiwanan kita.
Alam nyo na kung ano ang kasunod nun. Pero syempre, hindi dun sa sala kung saan kami nagiinom. Lumipat kami sa mas maayos na lugar. At doon ay nilasap ko ang pulutan na higit na mas masarap ng doble kesa sa inihaw na liempo. Hindi ako manginginom at aminadong may amats na dahil sa espiritu ng pulang kabayo. Pero ang lahat ng iyon ay para ding nagpulasang kabayo na pinawalan para kumarera nang sabihin sa akin ni Angel na ako na ang bahala at gawin ko kung ano ang aking maisipan habang kami ay magkasama. Pulutan na manamis-namis o baka naman dahil sa naghalong lasa ng Red Horse at inihaw na liempo. <laughs> At ganun pala yun. Pag maputi, I'm not sure kung lahat ganun. Pero yun kasi naghahalo ang pula at pink na kulay. At maniwala kayo o sa hindi, ako ang una. At sa totoo lang, hindi ganun kadali. Para siyang math exam na kailangan mo pang ipaliwanag para maintindihan kung paano at bakit. Bago ako bumalik ng ibang bansa, ay sinabi ko kay Angel na wag muna siyang mag-aasawa. At kung tulad ko na lalaki, ang gusto niyang maging kapareha habang buhay eh sana ako na lang yon. At pagbalik ko, gusto kong makita na mahaba ang buhok niya. Yung tipong hindi ko na kailangan pa ang magdalawang isip o kung sino man ang makakakitang kami ay magkasama, kung sa straight ba siya o hindi. Malayo ang distansya ng edad namin, twelve years lang naman. Pero it doesn't matter, ika nga. Dahil ngayon, siya lang naman ang magiging nanay ng aking magiging panganay. <laughs>